Mga balitang perfect na perfect.
Mga balitang pak na pak!
Mga eksenang makalaglag pa nga.
Siguradong tatambling ka! Ito ang balitang...
Balitang... Ano niya?
Bakit ang liit?
Balitang face to face.
Balitang... Thank you, Sir Jerome. Oh.
Oh, thank you, Sir Jerome.
Mukhang, ma- mukhang magkaka, ano pa, magkakamali pa eh, ng spelling, oh.
Sali. So, okay, sige. Well, anyway, ito ang balitang
Oh. Ito ah. Balface!
ulitin. Ito kasi. Ito ang balitang face to face.
Ang balitang face to face!
Sa mukha ng mga balita, mga bekla, nag-agawan sa aura. Ika nga ng ating Diamond Star na si Maricel Soriano kay Zsa Zsa Padilla. Huwag mo ko materi-teri! Are you fucking with my husband?
O, yan ang inanama mo dyan. Basahin mo ng tama. Hindi ka ganyan. Ano inaano mo?
Nadala lang naman ako ng ano kay Marcel Sor Maricel Soriano yun, ano ka ba?
Eh, ganun, ganun man ang pansin, Maricel, para maramdaman mo.
Ah, ganun ba yun? Naku, naku, ganyan kasi ang eksena dito sa face-to-face sa mga bakla. Naku, panoorin nga natin ito. Hindi ko ito.
Kung naniniwala ka, Kokoy, na maganda ka, eh bakit napunta ang jowa mo kay Ronron nakipag-inuwan?
Saan banda? Wala naman kasing aalis na lalaki sa isang bakla kung walang ahas na pagod na nagagala. Ay, hindi ako pag naggagala, ate.
Alam mo, wag, wag, wag na silang magsisihan.
Hindi po, hindi ko pa alam. Ano yan? Bakit?
Kasalanan ng lalaki yan. Pag ano, pag alam na ng lalaki na may jowa kang bakla, wag ka nang magpa-aura sa ibang bakla.
Kasalanan ng lalaki. Oo.
Kasalanan mo din yan. Kaya tingnan mo yung mga bakla, nag-aaway-away. Taka.
Alam mo, ito naman si ano, ito naman si Kokoy. Ikaw naman, Kokoy.
Oo.
Pag tinatanong ka ni Mama Car, no, tinatanong ka ni Mama Karla, mga pa- ang mga sagot mo pang ano rin, no, parang di rin hindi, hindi lang hindi naman kalye, parang ang sagot niya parang matalang matalinghaga din.
Kalye.
Ano, si Christopher Min ka ba?
Mm.
Ano, no, ha? So, hindi namin naintindihan eh. Isa, pag ano daw, pagod na ano, pagong na nagagala.
Oo, pagod, pagod na nagagalang sawa, parang gano'n.
Diyos ko, ito mo din, hanggang hindi namin naintindihan yung sinabi mo, bakla. Oh.
Ang fresh mo dyan, ah.
Oh, yes. Oh, binigyan kasi ako ni attorney ng makeup. Ikaw hindi ka binigyan.
Binigyan ako ng lipstick.
Hi, attorney, ano to? Hindi kami pantay ng ano.
Thank you, attorney, sa binigay niyo pong lipstick. Ito po, nagagamit ko na po.
Ay, Doktora Camille, thank you po sa binigay niyong pabango.
Ma'am si Carla, thank you po sa binigay niyo pong earring.
Ay, nako, Dr. Love! Thank you sa binigay niyong laptop ha. Ito, ang ganda. Oh. Mm, mukhang ano.
Bakit ako wala akong laptop?
oh, yun na nga. o, sige. Next.
Next.
Bakit? Bakit wala kang tiwala kay Ronron?
Kumbaga kasi kung sa akin, kung bago sa akin, may ano na, nagpapakita siya ng motibo, Mami Karla.
Kasi parang may motive po yan. Parang may gusto talaga siya. Oo.
Wala akong gusto tayo. Mas gwapo pa nga ako sa jowa
Lagi siya nagpaparamdam sa
Eh,
mo eh.
chat, lalo yung official account niya.
Da.
Kung ikaw wala kang motibo sa tao, chat mo ba, Mami Karla?
Bakit napatunayan mo ako yung may RP account?
Bakla! Account mo, Ron Cabana.
kumbaga parang ina inaas mo talaga.
Account ko, account ko.
O, di ba?
Bakla! Sabi ganun.
Ayan mga problema natin sa mga kapwa bakla.
Mm.
Di ba sabi ko nga inuulit, pag aura ng ng friendship mo, wag mo nang aurahan.
Ano, ano?
Kasi nga, namumuhunan na yan, kawawa naman ng bakla, namuhunan na.
Eh, pero sabi naman nung isa, eh sabi naman nung isa, hindi naman daw niya inaurahan.
Tignan mo, six years na. Six years na sila. Naku, hindi ako naniniwala. Talaga maraming ganyang bakla. Naku, pag ako, Diyos ko.
Makate, no?
Diyan ako yung nadapa ako. Diyan yung nag-away yan, dalawa na yan.
Oo.
Sumubsob ako eh. Pag,
Sa laki, te, sa kahamong yan, na ano ka pa?
mm, sumubsob ako dyan nung awat natin yan. Talagang laban na laban sila.
Oo.
Kaya, naku, nanggigigil pa. Hmm, nanggigigil pa ako dyan sa mga baklang.
Teka, teka. Mga bakla, nag-usap na kami, ha?
Mm.
Hinahanap na namin kayo. Hindi pwede to.
Hindi, ano, bakla, wag niya yung aurahan. At tignan mo din minsan din yung, yung jowa ko, titignan niya din. Minsan. Bali, tigilan mo yung aura mo doon sa jowa ko.
Hindi ko tinitignan, bakla.
Yung, yung jowa ko, tignan mo pagod.
Ha?
yung jowa ko, oo, tignan mo, binili ko pa, binili ko pa ng bangs.
Siya na ba yun?
Oo.
Engkanto?
Go next.
Next.
Kanina, Ador, sino ang kumuha ng video?
Hindi ko po alam, isa ho sa mga barkada nila huli ng mga nagkalat ng mga video na yun. Kaya wala kang karapatan para pagbintangan mo ako ng video para... Ano mangyayari? Ano mahita ko? Ano mahita ko sa barkada yan?
Tawa ka lang, tawa nung araw na yun, Ador. Sabi mo, ha ha ha, buti nga. O, di ba?
Correctional!
Malaki, malaki kasi insecure nyo sa akin.
Correction! Napakamali ng
Oh, si Ador.
Ano ba yan? Si Ador.
<laughs> si Ador, mukhang tumador.
Naku ha. Mami Ador, Diyos ko, ano ba to?
Ayan si
Parang door to heaven na ang ano.
Si Ador, ayan yung lumabas yan. Diyan ako yung nas- nadulas. Oo.
Oo, grabe yung episode na yan. Talagang nagbarda, ano, no?
Oo. Bardagulan talaga sila. Talagang laban na laban sila. Hindi mo alam kung saan sila galing.
Oo, intense talaga.
Mm. Kaya si, si ano din mo, Amador, naging tortodor na.
Et, Mama Ador, ha, peace tayo ha. Pero sa totoo lang ha, Mama.
o yeah, nagbat, nagbati na naman sila eh.
ha.
Ganun naman mga Becky kapag nagsorry ang isa-isa, tinatanggap ng kapwa Becky. Kaya, magsorry ka na.
Mm. Mama Ador, pasensya na ha, kasi sa totoo lang, ah, pinablatter kita.
Bakit?
Ha? Eh, te, nawalan ako ng ano.
<laughs> Balance dyan eh. Sumubsob ka din dyan eh, no? Ako nga may kalmot pa ako eh. Ito po, may tama ako.
Ah. Bakla hindi kalmot yan. Totoo lang.
Ano?
Kamot, kamot talaga yan.
Hindi, ano talaga promise na yan, oh. Kitang-kita, oh.
Okay.
Ayan ako, yan po ang isang ah, linggong magagandang episode na ipinalabas dito sa Face2Face. Kaya naman bonggang-bonggang mga napanood ninyo.
Yes. Ayan, ang saya-saya kaya lagi po kayo manonood tuwing Sabado and ano, Linggo.
Anong Sabado?
Oo, tuwing Sabado ka saka Linggo pinano, pinalalabas.
Ah, pinalalab. Oh, tama naman. Kaya naman nandito lang po kami para
Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng bumubuo po na ito. Siyempre, ang ating mga boss, ang ating mga madam, at ang ating manager. Ayan, maraming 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 salamat po.
parang huling araw mo na talaga palagi.
Hindi naman, ano, kasi nga eh, ay, yung mga sponsor natin, malapit na may magbibigay daw.
Kapal ang mukha mo talaga.
Eh, may, may nagsabi sa akin si Rosmar daw.
Huy, bawal yung puta. Kaya naman, Diyos ko, narito kami para maghatid sa inyo ng mga bali...
Oo. Teka lang muna, wag mo pinuputol.
Baka anong oras na po niya.
Oo, si Rosmar nga magbibigay ng magbibigay ng ano.
Bawal yung tanga. Kaya naman, narito kami para maghatid sa inyo ng mga balitang perfect na perfect.
Balitang pak na pak!
Mga eksenang makalaglag pa nga.
Ito ang
Kulang, siguradong tumambling ka nga.
siguradong tatambling ka. Ito ang Balitang Face to Face.
Balitang face to face!